Good day sa inyo, ang uh, nanonood. Welcome sa aking channel. Gusto ko yung ibahagi sa inyo yung aking area. Ipakita sa inyo yung area. Yan yung aking ampalaya. Ito yung aking sili. Hindi ganun karamihan. Kasi hindi ganun kalaki ang area. Gusto natin iba-ibang uri ng tanim ang ating naitatanim. Yan yung ating talong na five months old. Ayan. Tapos, meron din tayong konting pipino. Ayan. Ayan yung konting pipino natin. sixty na hills. Ayan. Pinagsalubong natin sa balag. Kaya makapal tingnan. Ayan. At ito dati yung aking lumang ampalaya. Ayan. Kung mapapansin nyo, may mga string pa siya na nylon. Yan yung lumang ampalaya. Ayan. Nagpahinga tayo dito sa area ito, sa ampalaya. Umidad ng four and a half month yung, yung ampalaya natin dito. Lumipat tayo dito. Ayan. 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 Ngayon naman i-share ko sa inyo yung kagandahan kung paano maiiwasan yung mga peste, sakit pagdating sa isang pananim. Pero bago yun, kung bago ka pa lang na nakakakita ng mga video ko, gusto mong makapanood sa mga sinishare ko, paki-click na lang yung subscribe saka yung bell para ma-notify kayo sa mga upload kong video. Para sa pag-share ko ng aking karanasan, konting kaalaman at napupulot din sa mga kapwa ko nagtatanim. Sa panunood ko na rin sa mga ina-upload nila sa YouTube, i-share ko sa inyo. Naranasan ko mismo yung isang katotohanan na yung dati mong tinaniman, mas maganda, huwag mo agad tataniman uli pagka namatay na yung matanda mong tanim. Kung halimbawa man sa ampalaya, kung halimbawa man sa talong, o kahit anong pananim, pag tinaniman mo siya, huwag mo na muna siyang tataniman.
Bakit kamo? Andun yung front ng peste, saka yung hina ng tanim. Lalong-lalo na kung hindi kayo nag-a-apply ng organic fertilizer. Kaya itong ginawa ko dito sa area ko, papansinin niyo, dati siyang ampalaya. Pero nagpahinga ako. Lumipat ako dun sa area dun. Papansinin niyo, yun yung ampalaya ko. Para dun muna magtanim ng ampalaya. At dito naman, parang nagpapahinga dahil kulang ako ng area. Talong ang itinanim ko. Hindi masyadong apektado nung agad-agad na pagtatanim. At ang isang paraan para hindi makaramdam din ng panghihina yung mga bagong tanim pagka nilipat natin sa dating pinagtaniman, ay pinakamaganda yung mag-apply tayo ng organic fertilizer. Kung wala tayong animal manure, apply tayo ng mga compost kasi mas mabisa yun kaysa aasa lang tayo dun sa synthetic fertilizer. Yan yung nasubukan ko sa personal kong karanasan. Mas maganda lumipat ka ng ibang lugar kaysa magtanim ka sa dati mong tinaniman. Parang yung lupa makukondisyon uli. Madamuhan siya, bungkalin mo, mabilad para mamatay yung mga peste na pwedeng na-stuck na dun dahil sa dati natin silang tinaniman. May kaugnayan din sa, may kahalintulad din ito sa pag-aalaga ng mga hayop. Pansinin natin pagka yung bagong lagay, basal. Wow, mapapawaw ka. Ang ganda ng harvest. Pero ulitin mo, uurong na. Uurong na yung iyong harvest. Hindi kasing ganda nung basal. Laging maganda talaga pag basal. Yan. Kaya dahil ayaw kong nawawala ng ampalaya, uh, lipat ako ng area. Kaya since na magtanim ako ng ampalaya, halos one year na, hindi ako nawala ng ampalaya. Kaya ganun yung aking naranasan. Minsan, tinaniman ko yung dati kong pinagtaniman. Ramdam, ramdam yung tamlay nung aking tanim. Lalo na kung hindi malalagyan ng bagong mga organic fertilizer. Pero sa magagaling, sa mga sanay, kung kaya nyo rin yung gayahin, pag gusto mong taniman agad, pwede rin. Kaya lang, huwag mong babaliwalain yung pangangailangan ng lupa. Tambakan mo ng maraming organic, tambakan mo ng animal manure, saka mo i-fungicide. Kung baga sa mga kulungan ng manok, ng mga hayop, iyon yung ginagawa mong pagdi-disinfect para mapanauli yung ganda ng area. Yan ang kagaya niya pagdating sa pagtatanim. Kaya, yun ang konting share ko sa inyo. Kung may area kang malilipatan, mas maganda. Para yung sakit ay hindi natin paulit-ulit na maranasan. Okay, yun yung ilang maisishare ko sa inyo. Salamat sa inyong panonood.